Emman Atienza, nilinaw na hindi korapsyon ang pinagkukunan ng kanyang lavish lifestyle. Sa pamamagitan ng isang video sa TikTok, muling dinepensahan ni Emman Atienza ang sarili laban sa mga nagsasabing galing sa korupsyon ang mga ginagastos niya. Matatandaan na September 2024 na mag-viral ang Guess the Bill Challenge niya sa TikTok. Dahil dito, umani ng katakot-takot na batikos ang grupo ni Emman dahil sa pagiging insensitive nila umano, lalo pat maraming naghihirap na Pilipino sa bansa. Paglilinaw ni Emman, bagamat kilalang na sa politiko ang pamilya ng kanyang ama, ay hindi raw niya kailanman ito ginamit para sa pribilehiyong matustusan ang mga luho niya. Pagmamalaki ni Emman, ang perang ginagastos niya ay galing sa dugo't pawis ng kanyang mga magulang. Iginiit din niyang hindi umaasa ang kanyang mga magulang sa dating mayor ng Maynila at sa mga kapatid ng kanyang ama na nasa katungkulan. Samantala sa comment section ay nagkomento ng pasasalamat si Kim Atienza at bakas na natuwa sa ginawang paglilinaw ng anak.